Juan, Ikalawang Kabanata.
Pagkalipas ng dalawang araw, may kasalan sa Kana na nasa Galilea at naroon ang ina ni Jesus. Si Jesus at ang kaniyang mga alagad ay inanyayahan din sa kasalan. Kinapos ng alak, kaya't sinabi ng ina ni Jesus sa kanya.
Naubusan sila ng alak.
Sinabi ni Jesus.
Huwag ninyo akong pangunahan, Ginang. Hindi pa ito ang panahon ko.
Sinabi ng kaniyang ina sa mga naglilingkod.
Gawin ninyo ang anumang sabihin niya sa inyo.
May anim na tapayan doon. Ang bawat isa'y naglalaman ng pitumpu't lima hanggang isandaan at labinlimang litro. Nakalaan ang mga ito para sa paghuhugas ayon sa tuntuning pangrelihiyon ng mga Hudyo. Sinabi ni Jesus sa mga tumutulong doon.
Punuin ninyo ng tubig ang mga tapayan.
At pinuno nga nila ang mga tapayan hanggang sa labi. Pagkatapos, sinabi niya,
Kumuha kayo ng kaunti at dalhin ninyo sa namamahala ng handaan.
Dinalhan nga nila ang namamahala ng handaan, at tinikman nito ang tubig na naging alak. Hindi niya alam kung saan nanggaling iyon, subalit alam ng mga sumalok ng tubig. Kaya't tinawag niya ang lalaking ikinasal at sinabi,
Ang unang inihahain ay ang masarap na alak. Kapag marami nang nainom ang mga tao, saka inihahain ang mababang uri. Ngunit, sa huli ninyo inilabas ang masarap na alak.
Ang nangyaring ito sa Kana na nasa Galilea ay siyang unang himalang ginawa ni Jesus. Sa pamamagitan nito'y inihayag niya ang kaniyang kapangyarihan at nanalig sa kaniya ang mga alagad. Pagkatapos nito, pumunta si Jesus sa Capernaum kasama ang kaniyang ina, mga kapatid, at mga alagad, at sila'y nanatili roon ng ilang araw. Malapit na ang Paskwa ng mga Hudyo, kaya't pumunta si Jesus sa Jerusalem. Nakita niya sa templo ang mga nagtitinda ng mga baka, tupa, at kalapati, at ang mga namamalit ng salapi. Kumuha siya ng lubid at ginawa iyong panghagupit at ipinagtabuyan niyang palabas ang mga nagtitinda, pati na ang mga baka at tupa. Isinabog niya ang salapi ng mga namamalit at ipinagtataob ang kanilang mga mesa.
Pinagsabihan niya ang mga nagbibili ng kalapati.
Alisin ninyo rito ang mga yan! Huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama!
Naalala ng kaniyang mga alagad ang sinasabi sa kasulatan.
Ang aking malasakit sa iyong bahay ay parang apoy na tutupok sa akin.
Dahil dito'y tinanong siya ng mga pinuno ng Hudyo.
Anong himala ang maipapakita mo upang patunayang may karapatan kang gawin ito?
Sumagot si Jesus.
Gibain ninyo ang templong ito at muli kong itatayo sa loob ng tatlong araw.
Sinabi ng mga pinuno ng Hudyo.
Apatnapu't anim na taong ginawa ang templong ito at itatayo mo sa loob lamang ng tatlong araw.
Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kaniyang katawan. Kaya't nang siya'y muling mabuhay, naalala ng kaniyang mga alagad na sinabi niya ito, at naniwala sila sa kasulatan at sa mga sinabi ni Jesus. Nang pista ng Paskwa ay nasa Jerusalem si Jesus. Marami ang sumampalataya sa kanya nang makita nila ang mga himalang ginagawa niya. Subalit, hindi nagtiwala sa kanila si Jesus, sapagkat silang lahat ay kilala niya. Hindi na kailangang may magsabi pa sa kanya tungkol sa kanino man, sapagkat nalalaman niya ang kalooban ng lahat ng tao.